Bukid, mga kaigsunan. So magbungkal ako ngayon ng mga damo dahil makapal, oh. Ayan, oh. So medyo matagal, natatagalan ako sa guna, kaya uh, ang gagamitin ko pala, mga kapatid. Pala yung ginagamit ko, mga kapatid, kasi pag guna, para sa akin, maba, nababagalan ako sa guna. Kaya yung pala mas maganda kasi ito kugon, uh, kailangan talagang makuha pati mga ugat niya. So papalahin ko muna siya ngayon. Pag tumubo uli siya, tsaka ko siya gugunahin ko siya para uh, maano talaga, matanggal talaga ang, o kaya di na, di na siya magtubo. Ayan, oh. Kasama ang lupa niyan, ugat yan. Kaya pala ang gamit ko. Sa tingin ko kasi mas mabilis siya kaysa guna. So ito yung exercise ko dito, no? Ito yung isa, isa sa magandang exercise, mga kapatid. Ang iba ayaw ng bundok kasi uh, mahirap, mainit. Pero kung titingnan nyo po talaga sa Biblia, eh, ini-encourage tayo ng Diyos na manirahan sa bundok, or ini-encourage tayo sa panahon ng ating propetesa noong nineteen oh three pa, inutusan na niya ang kanyang bayan nga bumili ng maliit na lupa na pwedeng mataniman, kasi nga habang tumatagal ang panahon, kahit gulay, prutas, napakamahal. At sinasabi doon, dahil sa ka-high-tech sa panahon, mga kapatid, no? Eh, kung ano-ano na ang mga kemikal nga hinahalo, maaring sa karne para ma-preserve siya, At ganun din sa gulay. So maraming mga pamamaraan ngayon dahil sa technology nga pwede nating mapataba ang tanim o gulay na hindi tayo gagamit ng chemical. So kung aasa lang tayo sa mga binibili natin sa palengke, kahit gulay pa yan, so hindi pa rin siya safe. Ini-encourage tayo mga Seventh-day Adventist nga dahan-dahan natin iwanan ang pagkain ng karne. Although hindi naman talaga mababasa letra por letra nga pag kumain ka ng karne, eh nagkakasala siya. So sa Spirit of Prophecy, binanggit doon na dahil sa mga pagproseso sa karne para hindi siya masira agad, lalagyan nila ng mga preservative. Hindi agad nasisira ang karne, halimbawa manok, baka, o ano pa yan siya, isda. Minsan, masasabi ng iba na linalagyan yan siya ng formalin o bisa kahit anong nga mga chemical nga para ma-preserve siya ng ilang taon na hindi siya masira. So, sa gulay, ganun na din. So ngayon, nagsisikap tayo mga kapatid, oh, na mamuhay tayo sa natural na product sa, sa lupa. Oo. Na natural din ang pagproseso nga maging mataba siya. Kailangan tayo na mga Seventh-day Adventist, marunong din tayo kung ano ang mga pamamaraan ng ating tanim na ating kakainin mismo safe. So yun mga kapatid, no? Dahil hindi ibig sabihin na ang mga Seventh-day Adventist health conscious, eh hindi tayo nagkakasakit. No, nagkakasakit pa, pa rin po tayo. Kaso nga lang, ang ating pagkakasakit, hindi talaga yan sakit na cancer, high blood, o ano pa yan. Kundi nagkakasipon tayo, minsan nagkakaubo, o nagkakalagnat. Natural lang po yon kapatid, no? So, ang sakit na maiiwasan natin pagka natural na mga kinakain natin, tayo mismo nagtanim, makakasigurado ka na yung iyong kinain, ikaw mismo kasi nagtanim, no? Meron naman mga pamamaraan. Halimbawa, bibili ka sa palengke. Ang bibilihin mo doon, syempre maging wise din po tayo. Syempre, huwag natin bibilihin yung mga kalabasa nga hiniwa-hiwa na, yung mga sitaw nga hiniwa-hiwa na, yung talong na hinihiwa-hiwa na. So kailangan bibili tayo ng gulay, halimbawa kalabasa, yung buo pa.
Halimbawa, halimbawa sitaw. Yung bibilihin mo doon, yung buo na. Yung buo pa. Huwag yung mga hiwa-hiwa. Kasi pag hiwa-hiwa, wala, hindi natin ama masigurado na binabad ba yan sa formalin. So bibili mo kalabasa nga buo, okra, kasi mayroong mga tinda na mga sari-sari, pakbet. So, ang safe talaga, kung wala tayong tanim, bibili tayo sa palengke. Uh, buo na siya na kalabasa, buo na talong, buo na okra, or uh, sitaw, buo. Tayo na mag magluto ng pakbet. Kasi ating pang ibababad yan sa asin o sa ano pa nga mga pamamaraan nga matanggal ang mga kemikal nga ginamit dyan. Pero kung ikaw mismo ang nagtanim, ikaw mismo nakakaalam kung uh, organic fertilizer ang gamit mo, may marami namang mga pamamaraan, maiiwasan po natin ang mga sakit dahil sa mga kemikal. So kaya mga kapatid, uh, atin pong, kung baka magtataka kayo nga bakit po tayo nagbibideo, so kaunting kaalaman lang po yan mga kapatid. So para sa hindi lang po nakakaalam, ang mensahe na ito ay para doon sa mga hindi nakakaalam. So sa mga nakakaalam diyan, pwede kayong mag-suggest or mag-comment sa comment section kung ano pa ang mga pamamaraan na makapagbigay sa atin ng uh, impormasyon sa mga viewers kung ano ang nararapat na gawin sa pagtatanim. So kaya ini-encourage ko po ang mga kapatiran nga magtanim po tayo ng sarili nating mga gulay, no? Para tayo ay mamuhay nga mayroong malakas nga pangakatawan, malusog nga pangangatawan, at higit sa lahat, ang ating pananampalataya sa Panginoon. Eh, sinasabi pa ng Biblia, ibigin mo ang Diyos sa buong puso mo. Hindi mo siya maiibig kung may sakit ka sa puso. Ibigin mo ang Diyos sa buong lakas mo. So hindi mo siya maiibig kung mahina tayo. Ibigin mo ang Diyos sa buong kaluluwa, sa buong pagkatao. So maibig natin siya ng totoo kapag tayo ay mayroong malakas na pangangatawan, malusog nga katawan, walang sakit. Dahil ang ating paglilingkod, magamit yung ating lakas, magamit po sa gawain ng Panginoon. So dito lang po tayo mga kapatid, no? Ito ay Isang maikling paalaala o impormasyon sa ating mga kapatid. Ini-encourage tayo ng Panginoon. Dahil sa ulahing mga araw, andito na tayo sa ulahing mga araw, nga kailangan maging matalino tayo sa pamumuhay. No? Yon. So, dito lang. Bye-bye.